Magandang hapon mga kaibigan, puntahan naman natin ang Duckery Land kung anong mayroon doon, madami ba ang mga duckies?
Yeah, yeah, yeah. Here we go. Here's the duckery. Ooh, look at that.
Siguro napipintas na ito nga nga kay kay nga kayo idi ko ah. Dati bulong dapay lang. Mayat ni ah. Duckery. Ah, dito yung magyam ti. Wada ni ah, dagay duckies. Kaslamat niya J. <clears throat> Ah, dagay dagay bilitan na eh. Yung mga ibon, nandun na sila oh. Nagsilipad.
You have a chance there.
Daddy, what the heck is this? Why? Snake? Daddy, what the heck is this?
Mm.
Yeah, hold on.
Oh, this not.
Akala ko pa naman madami mga pato dito kasi sabi doon duckery, pero was naman lilima lang ang nandito na nakakulong. Sabi ni Bansoy na pakainin daw namin sila pero bawal man mga kaibigan, kaya sorry mga duckies, bawal daw kayo pakainin.